How I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, a new life for me. Yeah. And I'm feeling good. I'm feeling good. I feel so good. And I feel so good. Wow. Guys, he came from Ecuador just to be on the show. Round of applause. What's your name, brother? Oh, wow. Can you give our brother here a round of applause? Sweet, sweet Caroline. Times never seem so, so good, so good, so good. I've been inclined to believe it never would. For everyone, can we do it all together? All together. Are you ready? 1, 2, 3, up! Good times never seem so good. Hey! I've been inclined to believe it never would. Oh, sweet Caroline.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, ito na po yung part 2 ng pagbibigay natin ng update at mga short videos or video clip dito sa concert ni Sofronio Vasquez na ginanap sa Utica sa New York. So medyo pahirapan po kumuha ng mga videos or yung mga captured na mga live doon sa kanyang concert sa Utica, New York. So dito mga kapolitika, before po yung kanyang concert is nagkaroon po ng signing ng CDs na ibibigay doon sa kanyang mga supporters na umattend dito sa kanyang concert sa Stanley Theater. So makikita mga kapolitika na kung saan ay busy si Sofronio sa pag-sign ng mga CDs na distribute niya doon sa mga supporters niya. And base rin po dito sa mga naging reaksyon ng mga netizen at yung mga opinion at yung mga reviews, mga assessment is talagang mas maganda yung concert niya ngayon, yung setup, yung venue, at the same time yung overall production. At sana po ay magtuloy-tuloy na itong ganitong mga setup. And samantala, magkakaroon rin po ng live event itong si Sofronio, yung na-mention natin dito naman sa New Jersey. Thank you, pafcom.org, for having and including me with your celebration. Don't miss this event, Lincoln Park, Jersey City, New Jersey, Sunday, June 22, 2025. At samantala mga kapolitika, nag-alay rin po ng awitin itong si Sofronio para sa celebration ngayong araw ng Father's Day. Ano ang inyong maging reaksyon sa video ito? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.